Pinuna ng tiyahin ni AnthonyJennings ang ex-girlfriend ng aktor na si JamVillanueva dahil sa pagsasapubliko nito ng private conversation ng ex-partner at ka-love team na si MarizRacal.
Mayroon lang akong sasabihin na siyempre apektado ako kasi tita ako ini Anthony, tita ako. Ang sakit, sakit, umiiyak ako.
Sa isang post sa Facebook, ipinahayag ni MerilynOlofsson ang kanyang suporta para kay Anthony at sabay na pinuna si Jam. Say ni Marilyn, laban lang pamangkin ko, alam ko malalampasan natin lahat to. Tandaan mo, Diyos lang ang pwedeng humatol. Lahat ng tao pwede magkamali. Andito kami ng pamilya mo, sumusuporta sa'yo. Mahal ka namin, Anthony. Sa comment section naman, sinabi ni Marilyn na kinokontrol ni Jam ang pera ni Anthony at umabot pa sa punto na si Jam ang nagdesisyon kung magkano ang pera na ibibigay ng aktor sa kanyang ina. Ayon dito, dinamay niya si Maris dahil sa selos. Lahat ng i-partner kay Anthony pinagsiselosan ni Jay. At pagdating sa pera ni Anthony, siya ang nagkontrol magkano lang ang ibigay sa mama ni Anthony. Si Anthony bata pa, matanda na si Jam. Kung gusto man ni Anthony kay Maris, walang panloloko doon. Hindi pa sila kasal ni Jam. Naniniwala ako dahil alam ko kung gaano kagahaman sa pera si Jay. Mismo mama ni Anthony tinitipid niya. Minsan hindi makakain, papasok pa lang sa school mga kapatid ni Anthony dahil si Jay ang nagkontrol magkano lang ibigay sa mama ni Anthony. Bukod sa pagpuna ni Marilyn kay Jam, naglabas din ng video si Marilyn at nagbigay ito ng mensahe para sa mga taong di umano ay mapanghusga. Ayon sa kanya ay apektado rin sila na pamilya ni Anthony. Panoorin ang video.
Mayroon lang akong sasabihin na siyempre apektado ako kasi tita ako ini Anthony, tita ako. Ang sakit, sakit, umiiyak ako. Nasaktan ako sa mga pambabato sa kanya, lalo na kaya yung lalaki yun na ang amin, lalo na kaya yung babae. Alam niyo mga pangga, kung ako siguro no, nanay, hindi na ako papayag maging artista ang anak ko. Dahil ang sakit eh. Yung ibabash yung anak mo, kung ano-anong isasabi, hinuhusgahan, kaunting pagkakamali lang, ang husga ng tao sobra-sobra. Kung hindi ka dun matatag, hindi ka matibay, madaming nagpapakamatay dahil sa husga ng kapwang tao sa mga basher. Maraming salamat. Bye.